So yun mga ka-Alias Pogi, no? So may pinaplano na naman pala si Alias Pogi, no? Bali nga pala guys, no, uh, papalitan ko nga pala yung trapal dito sa kambingan namin at sa baboy para man lang uh, gumanda-ganda yung lima ng mga kambing dito. Kasi nga guys, sobrang ang pangit ng trapal dahil nga siyempre sobrang tagal na rin, sobrang luma na. Kaya siyempre si Alias Pogi na naman ang ating bagong tatrabahuin dito sa bukid. So ayan, nakikita nyo na yan, ayan, yung mga kambing na yan, nasa ilalim kasi sila nagtatago. Dahil nga siyempre wala silang masilungan dahil nga walang mga puno dito. Dahil nga yung dating puno namin ng talisay doon, namatay siya guys. Kaya dito yung mga kambing nagtatago na lang sa ilalim ng kulungan nila para makapag na sila silong ba. So siyempre si Alias Pogi, ah, tatrabahuin ko to. Bali nga pala guys, ah, lalagyan ko to ng ano, yung parang sunshade na trapal na black. Lang mga tropa ko dito sa bukid ay maganda-ganda talaga. Susulutin ni Alias Pogi yung mga ginagawa ko rito dahil nga siyempre total nandito naman ako sa bukid para makatulong din, para man lang uh, itong mga tropa namin kambing, baboy at iba pang manok, at lalo kami pa nagpapakain sa hapon. Sobrang init, walang silong dahil nga alam niyo naman dito sa bukid, sobrang init guys. So let's go na mga tropa, no? Let's go!
At dito nga guys, no, sisimulan ko na naman ang bago kong gawain dito sa bukid. Sobrang dami ko talagang ginagawa rito. Halos talaga ito na talaga yung daily vlog ko rito sa bukid para araw-araw nyo man di mamimiss si Alias Pogi. Hi, naku boy. <laughs> Sobrang naaawa na talaga ako sa mga tropa namin kambing dito dahil nga guys, nakikita ko sila minsan pag sobrang init, doon sila sa ilalim ng kulungan nila talaga naglililim sila dahil nga guys, dati dyan ah, sobrang ang lilim dyan nung meron pang puno ng talisay. Kaso nga lang yung puno namin ng talisay dyan namatay kasi nga yung mga dahon niya nagkakaroon ng butas-butas. So kung ginawa ni Erpat, nisprayan niya, ayun, nadedo na rin pati yung puno. At talagang nakakalungkot kasi nga malaking bagay yun dito. Dito nga sinimulan ko na nga palang tanggalin itong lumang trapal na to at talagang excited na talaga ako ikabit yung bagong mas magandang trapal dito na talagang matatambay ng mga tropa natin kambing dito. Bali nga pala tinanggal ko lang tong tali na to dahil nga magagamit ko pa yun doon sa bagong ikakabit kong trapal na mas maganda pa. At ito nga talaga itong mga buang na kambing na to ay talagang sumunod pa sa akin. Kaya siguro na, Alias Pogi, pagkain ba yan? Ay naku kayo mga buang kayo, talagang gagawin ko na kayong papaitang mga buang kayo. Ay! At dito nga guys, natanggal ko na nga rin pala yung lumang trapal. Sobrang excited na ako ikabit yung bagong trapal para sa kanila dahil nga sobrang naawa ko sa mga impacto na to. Tignan nyo guys, nasa ilalim sila ng kulungan nila. Doon sila nagtatago dahil nga sobrang init. Dito nga guys, sobrang open dahil nga wala silang masilungan at talagang sobrang init. Pag kami nga nagpapakain dito, kaming tao na init na kayo. Ito pa kaya itong mga impacto na to, sobrang init na init yung mga yan. Tignan nyo guys, so binigyan ko siya ng tubig. O diba? Para habang katrabaho si Alias Pogi, uminom na kayo ng uminom dyan para tumaba yung tiyan nyo. Ayan guys, so sobrang uwaw na uwaw sila dahil nga sobrang init dito. Alam naman si Alias Pogi, mapagmahal sa mga hayop, pero gagawin ko kayong pulutan. <laughs> Simulan ko na nga pala guys, ikabit tong nabili kong trapal sa online shop. Sobrang excited na ako ikabit to para makita ko rin mga tropa namin kambing kung talagang tatambay sila.
Dahil nga naaawa talaga ako dyan sa mga kambing na yan dahil nga naiinitan sila at talagang solo lang si Alias Pogi dito. Nang talaga dumating na tong na-order kong trapal na to, kala ko talaga hindi ko maabutan to. Sabi ko sana dumating na to agad-agad para makabit ko bago man lang umuwi si Alias Pogi sa Bulacan. Siyempre susulitin ko yung mga araw ko dito para man lang pag umalis si Alias Pogi at umuwi na tayo ng Bulacan, wala nang masyadong trabaho dito, di ba? Para naman si Alias Pogi, sulit na sulit, boy!
Mga ka-Alias Pogi, no? So nakabit ko na nga pala itong layer na to. Bali ganyang side pala yung gusto kong gawin para medyo makapal. Ayoko kasi ng paganon guys kasi mabibitin tayo sa lagayan ng kahoy doon. Wala pa tayong kawayan. So ganyang side muna yung ginawa ko. Bali nakabit ko na yung sa side dito. So dito na lang mga tropa.
Pala guys, no, sisimulan ko na nga palang itali itong trapal na nakinabit ko rito. Sobrang excited na akong matapos to. Sobrang init talaga guys, grabe. Kaya si Alias Pogi balot na balot para akong suman dito dahil nga pawis na pawis na ako dyan. Hay nako boy. <laughs> Gagawin ko muna ng paraan to itali kasi pag hindi ko tinali ito, hay nako, pag iniwanan ko to mapapagpag ng hangin, mapupunit sa yero yan. Hay nako, goodbye talaga.
So yun mga ka-Alias Pogi, no, uh, bali nga pala, hindi pa ako natapos dito. Maghanap muna ako ng kawayan na ikakabit ko rito para maganda-ganda siya, para banat na banat siya mga tropa. So papahinga muna si Alias Pogi, grabe, sobrang init guys. Talaga tatapusin ko to. Para yung mga kambing namin hindi na sila mainit, pati yung baboy dun mga tropa. O, di ba? Kasi tambay-tambay ka, tunga ka ng tunga, cellphone ng cellphone, abang ka na, abang ng ulam. <laughs> Wala kang ginagawa. Kumbaga yung si Alias Pogi, hindi naman sa pagmayabang mga tropa, no? Kasi uh, mas masarap talaga yung napapagod ka, matutulog ka na pagod, ina-exercise yung katawan mo, di ba? Ganun yun. Kaysa cellphone ka ng cellphone hanggang gabi, di ka makakatulog pa sa gabi. Mahirapan ka pa matulog kasi nga yung katawan mo, hindi mo na-exercise, di ba? So break time na si Alias Pogi mga tropa. Let's go!
Ito ko nga pala pinaplanong ikabit tong pansamantala yung trapal na kinabit ko dahil nga wala pa kaming kawayan. Kasi pag hindi ko talaga kinabit to, pag natungkil sa alambre yan, ay nako, tuloy-tuloy na yung punit yan. Sayang naman, sobrang ang mahal pa naman ang bill ni Alias Pogi dyan. Talagang gutom na si Alias Pogi niya pero pinipilit ko lang talagang tapusin to dahil nga minsan lumalakas ang hangin dito. Mamaya kasi pag iniwanan ko to, matungkil sa alambre at talagang magtutuloy-tuloy ang punit nito, sayang naman. Bali nga pala guys, dalawang trapal yung nabili ko sa online shop. Mamayang hapon ko na siguro ikakabit yung isa pagdating ni Tropang Toto. Dahil nga wala akong katuwang dito, mahirap ikabit yun dahil nga wala namang tuktungan dyan. Gagawin ko pa ng paraan. At kukunin ko nga pala yung kawayan dun sa solar na natanggal dun. Bali yun nga pala yung kakabit ko rito para man lang tumaas-taas siya kasi nga sobrang ambaba. Dahil nga wala pa tayong kawayan. At pansamantala ko lang naman kinabit yan para mataas-taas lang siya, para hindi siya mapunit. O diba? Tamang diskarte sa Alias Pogi talaga. Pag dito sa bukid, ang dami mong alam, boy. <laughs>
Alias Pogi, no, medyo malapit na tayong matapos, tas linis na lang. Siyempre kakain muna si Alias Pogi, grabe. Sobrang init kanina, pero nakaya natin mag-isa. Sobrang mahirap din, pero okay lang. Yun yung kami ni Alias Pogi guys.
O, di ba? So, kakain muna si Alias Pogi, break time. So, let's go mga tropa!
At dito nga guys, no, nakabit ko na nga pala yung unang trapal. Ito na yung mga tropang kambing, yung dalawa. Nakaupo na sila dyan. Ay nako.
So, yun mga ka-Alias Pogi, no? So, bali nga pala, dito si Tropang Toto ngayon. So, magkakabit pa ako ng isang trapal na ito, yung black na to. So, bali dito ko naman siya kakabit para talagang malilim na lilim na dito yung mga tropa namin, mga kambing na to. Ay, hindi sila mainitan mga tropa. So, siyempre, ah, pagod na naman si Alias Pogi, pero masaya. Diba? So, sisimulan namin ngayon ni Tropang Toto ulit na ikabit yung black na trapal para matapos na to guys. At linis-linis na lang. Let's go!
At dumating na nga rin pala si Tropang Toto dito. Galing nga palang eskwelahan niya si Toto at pumasok pa sa school. At buti na lang na dito na siya at makakabit ko na yung pangalawang trapal. Medyo pagod na rin si Alias Pogi at talagang sobrang pagod na pagod. Bali nga pala, nalipat ko na nga rin pala yung mahabang kawayan. Ayun guys, mamaya lilipat ko na lang siguro itali dyan para tumaas-taas. Natapos na to ay siguradong masayang masaya na mga tropa namin kambing dito. Baka mamaya magparami na sila ng kanilang lahi. <laughs> Sa mga tropa nga palang taga Zambales dyan, kung kailangan nyo ng kambing, mag-P M lang kayo sa page si Alias Pogi. Nagbebenta kami ng puro lalaking kambing. May lahing Boer yan. So ikakat ko na nga rin pala to guys, no? Ipapakita ko na lang before and after. <laughs> Hi!